Orasyon para sa ligtas na biyahe. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang gabay ng lahat ng naglalakbay. Sa iyong mga kamay, pinagkakatiwala ko ang aking paglalakbay ngayon. Ilayo mo ako at ang aking sasakyan sa lahat ng sakuna, kapahamakan at masamang loob. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang maging gabay ko sa daan at maging ligtas ako sa aking pupuntahan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas et Ramis Nomis Virtuos et Nos et Ramis Nomis Virtuos et Nos et Ramis Nomis Virtuos et Nos. Amen. Gawin ito araw-araw kung ikaw ay aalis ng bahay at bibiyahe. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.